Oh no!
So eto na mga ka-Aerox, no? Alam nyo ba ang pwede mangyari sa magneto ng mga motor nyo? Lalong-lalo na sa N MAX at Aerox. Ganito ang mangyayari pag hindi nyo agad naagapan. So eto na, the moment of truth! So ayan na nga mga ka-Aerox, no? Grabe, kinalawang agad yung magneto ng motor ko. Wala pang isang taon. Mabuti na lang at maagapan agad. Kung hindi, ang hirap baklasin ito mga ka-Aerox. Um, um. Hirap pala tanggalin yun. Di ba sir, mahirap tanggalin talaga yun? Pagka natuluyan ng kalawangin talaga. Anak niya ba ba rin? Facebook yun. Hindi welding na. Buti ito, di ba masyado? Ano ba? Pero pinakain na siya na malawang. Kaya yung itsura niyo.
Oh no!
Pamadala. So, ayan na nga mga ka-Aerox, no? Tinatanggal muna ni Kuya Reggie yung mga kalawang na kumapit doon sa ating magneto, no? So, ginamitan niya nga pala ito ng steel brush para lang talagang makuskos ng maigi yung mga kalawang na kumapit sa ating magneto. Kaya kayo mga ka-Aerox, kung gusto nyong magpalinis ng inyong mga magneto, ay magpunta lang kayo dito sa Yamaha Platero, Santa Rosa, Laguna, at hanapin nyo lang si Kuya Reggie at siguradong matutulungan niya kayo sa inyong problema, wag lang sa pera. At eto lang mga ka-Aerox, no? Payo ko lang sa inyo. Bago nga pala kayo pumunta rito, ay siguraduhin nyo bumili na kayo ng sarili nyong coolant at spray na high temp na gagamitin sa inyong magneto para hindi na kayo maabala pa. At ito na nga pala mga ka-Aerox yung binili kong coolant at spray na high temp na gagamitin doon sa aking magneto. At ito na nga pala mga ka-Aerox yung resulta ng ating magneto pagkatapos linisi ni Kuya Reggie, ang napakasipag na mekaniko dito sa Yamaha sa Santa Rosa, Laguna. Kailangan malinis at walang kalawang bago niya ito pinturahan. At ito nga pala yung dapat yung bilhin na pangpintura. May nakalagay na high temp spray paint. At tapos samahan nyo na rin ito ng isang litrong coolant para sigurado. Yang dalawang yan ang bibili nyo bago kayo pumunta rito. So ano pang hinihintay nyo mga ka-Aerox? Kailangan maagapan na ang mga cover ng inyong magneto bago pa ito tuluyang kalawangin.
So ayan na nga no mga ka-Aerox no, pinipinturahan na ni Kuya Reggie yung ating cover sa magneto. First coating pa lang daw yan. Hanggang tatlong coating kasi yan. Para maganda yung kinalabasan at resulta ng ating cover ng magneto. Huwag kayong mag-alala mga ka-Aerox dahil madali lang matuyo yan ginagamit na pangpintura na yan. At nagkakahalaga lang yan ng two hundred mahigit sa mga auto supply. So ano pang hinihintay nyo? Bumili na kayo! At ayan na nga sila kuyang mekaniko. Habang nag-aantay na matuyo yung pininturahan na cover ng magneto ng motor ko, ay nakuha pa nilang mag-vlog. Ay mga vlogger pala itong mga ito. Okay, sige lang. Take your time mga bossing. Vlog pa more! <laughs> So ayan na nga mga ka-Aerox no, natapos na rin nila at nakabit na nila yung magneto ng motor natin no. So hanggang dito na lang yung video natin mga ka-Aerox. So maraming salamat. Bye-bye!